Magandang hapon mga ka-anxiety. Ah, nandito naman tayo ulit sa boardwalk. Dito tayo magbablog kasi medyo tahimik dito at saka walang distraction. Ngayon, ah, yung, yung ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito doon sa tanong na nagagawa na daw niya yung gusto niya, nakakalabas na daw siya, napupuntahan niya na yung mga gusto niyang puntahan. Sa madaling sabi, naibabalik niya na yung dating sarili niya. Marami pong nagtanong niyan sa akin. Ngayon, sasagutin natin yan. Sana maintindihan niyo itong paliwanag ko, no? Pero, dahil, kahit nagagawa niya na yung gusto niya o kahit naibalik mo na yung sarili mo, di ba? Pero bakit nakakaranas pa rin o nakakaramdam pa rin ng takot o discomfort? Kasi ganito yan, no? Yung anxiety, ibabalik ulit tayo dun sa paliwanag ko. Yung anxiety at saka anxiety disorder, magkapareho lang po yan silang dalawa. Parehong normal yan silang dalawa. Ang pinagkaibahan lang sa anxiety disorder, lahat ng pangit na nararamdaman mo ay napapansin mo. Kaya mo yun napapansin kasi walang dahilan. Ibig sabihin, kagaya ng ano, o halimbawa, ah, meron kang nakitang ahas, di ba? Yung kobra, ganyan nga, ito, napaliwanag ko na to. Ngayon, gumana yung takot mo, gumana yung kaba mo, kasi nga, di ba, kobra, nakakamatay. Yung takot na yun, hindi nyo yun napapansin. Kasi may dahilan dahil natakot kayo dun sa ahas. Ngayon, pagdating dito sa anxiety disorder, natakot kayo, kinabahan kayo, o nagpanic attack kayo, yung pakiramdam na yun, yun, napapansin nyo yun. Okay? At bukod sa napapansin nyo, eh yun ay ayaw nyo. At saka yun ay itinatanggi nyo. Kaya yan po yung sagot ko doon sa tanong nyo na bakit nararamdaman nyo pa rin yung uh, discomfort o yung takot. Kasi nga, ang sagot nga dyan, hindi nyo pa one hundred percent na accept. Ibig sabihin, tinatanggi nyo pa rin. Ibig sabihin, ayaw nyo pa rin. Kaya ako sinasabi na ayaw nyo at saka itinatanggi nyo kasi nga nagrereklamo pa rin kayo. Ang pagtanggi kung ayaw nyo ay pareho lang din yan sa pagrereklamo dahil kung gusto nyo yan, kung ina-accept nyo yan ng one hundred percent, hindi na kayo magrereklamo. Ganun lang kasi yan. Yung anxiety disorder kasi, no, ito, ulitin ko ulit, no, Dalawang klase yan kung bakit, uh, uh, dalawang dahilan kung bakit kayo nagdudusa. Unang-una, nilikha nyo siya. Pangalawa, pinanatili nyo siya dyan sa sarili nyo. Yung sinasabi ko na nilikha nyo siya, yan yung dapat nyong malaman kung paano siya nalikha. At saka yung, yung pinanatili nyo dyan sa sarili nyo, yung anxiety disorder niyan, yan din ang pinaka-importante na kailangan nyong malaman para yung, yung gagawin nyo, eh, alam nyo, hindi, hindi mali-mali. Kasi, kaya lang naman lumalala yung anxiety disorder na yan, no? Humahantong yan sa pagkawala ng interes sa buhay, walang gana sa buhay, uh, wala nang pag-asa, helpless, mga ganyang iniisip nyo. Kasi nga, patuloy kayong gumagawa ng mali. Yung sarili nyo, nagrereklamo na. Ngayon, patuloy nyo pa rin. Eh, hindi nyo alam yung reklamo ng sarili nyo eh. Pero patuloy pa rin kayong gumagawa ng mali. Kasi yung sinasabi ko na patuloy kayong gumagawa ng mali, ito yung sinusolusyonan nyo, yung anxiety disorder nyo na kailangan eh, hindi nyo yun maramdaman. Eh, hindi po pwede. Kasi kailangan nyo siyang maramdaman dahil nga yan ay normal at yan ay natural. Ang pinagkaibahan lang nila, no, napapansin nyo yan. Kaya nyo siya napapansin kasi nga yung enerhiya ng stress, iinipon nyo dyan sa katawan nyo. Inipon ng katawan nyo sa pamamagitan nyo. Ngayon, nung naipon yung stress na yon, yung stress energy na yan, pumangit yung pakiramdam nyo, yung akala nyo na yung pumangit yung pakiramdam nyo, eh pag, pagdurusa, o nahirapan kayo, eh hindi nyo alam na yun ay releasing. Nire-release nyo yung mga enerhiya, yung stress na inipon ng katawan nyo sa pamamagitan nyo nga. Kaya pagka ginawaan nyo yun ng paraan na ayaw nyo yung maramdaman, di ba anong nangyari? Di lalong lumala. Kasi unang-una, na-frustrate kayo. Hindi nangyari yung gusto nyo. Pangalawa, eh, lalong lumala. Kasi pinigilan nyo yung ener- energy na yun, di ba? O ito, di ba ang ganda, oh. O. Yan, oh. Ganda ng lugar, di ba? Ito kasi yung reward. Pagka Makalaya na kayo dyan sa pinagdadaanan nyo. Yung ibig kong sabihin reward, yung kalayaan, yung na-appreciate nyo, yung nasa, lug- nasa paligid nyo, yung lugar, tapos ang sarap. Ang sarap pang ano, di ba ang sarap na sa pakiramdam na hindi ka na natatakot, hindi ka na kinakabahan, no? Kasi ang katotohanan lang naman talaga, no? Kaya lang naman talaga tayo natatakot kasi nga, eh, ayaw lang natin talaga yung pakiramdam na nakakatakot. Hindi po yung nasa paligid natin ang problema dito. Hindi yung lugar, hindi rin yung mga iniisip natin, kundi yun talagang pakiramdam na nakakatakot, yun yung ayaw natin. Oh, di ba? Kaya nga sabi ko, no, para maging one hundred percent na ma-accept nyo yan, o one hundred percent na maintindihan nyo yan, gawin nyo rin kasi yung one hundred, one hundred percent na pagbabago ng sarili. Kasi yung anxiety disorder kasi, no, nalikha yan, ito yan ha, sa pamamagitan ng overworking, yan, overworking, yung wala nang pahinga, overthinking, yan, isip ka na ng isip, at saka yung worrying, mga ganyan. Kasi tayo, pag, pag nagtatrabaho kasi tayo, di ba, sobrang dami ng trabaho. Kasi yung trabaho, hindi naman kasi yan nauubos eh. Kahit matapos mo yan, susunod mayroon pa rin yan. Ngayon, ang mangyayari kasi, ang, ang nangyayari eh, nakakalimutan natin yung importante sa sarili natin. Yun nga yung pahinga. Ngayon, pagka napagod kasi tayo, masusundan yan ng pag-aalala. Halimbawa, hindi mo natapos yung trabaho mo, o mag-aalala ka, o tapos mag-iisip ka, tapos maliliit lang na bagay, parang ang laki-laki na sa'yo. Parang feeling mo, pag hindi mo natapos yung trabaho, eh, mayroong something na, pongga, may something na hindi maganda, na ganito, ganyan. Basta alam nyo na yun. Kaya ang mangyayari kasi, pag ganun yung iniisip nyo, malilikha nyo yung enerhiya ng anxiety. Ito po, sinasabi ko po ito kasi karamihan naman talaga ng nagkakaroon ng anxiety disorder eh dahil sa sobrang pagtatrabaho. Yung sobrang pagtatrabaho, yung hindi na nagpapahinga. Nagpapahinga man, eh kunti lang yung pahinga. Ngayon, pag lumabas na yung sintomas ng anxiety disorder, di ba? Ang mangyayari, iyon na yung panibagong problema ulit, yung pakiramdam na yun. Kaya, kasi ang anxiety disorder kasi, dapat dito, uh, consistent kayo. Dapat one hundred percent talaga na i-accept nyo yan kahit gaano pa yan kapangit. Kasi yung enerhiya kasi niya, no? Babalik ulit tayo dun sa paliwanag natin. Yung enerhiya na yan, parang apoy yan. Lalakas yung apoy na yan kung lalagyan mo ng lalagyan ng panggatong. Yung panggatong na yon, kumbaga yung sinasabi kong nalalakas yung apoy, yun yung react ka ng react. Gawa ka ng gawa ng paraan para mawala yung pangit na pakiramdam mo. Pero ang totoo, hindi yun nawawala. Dahil yun ay natural. Ngayon, kaya lumalakas yung apoy na yun dahil nga sa frustration. Yun yun. Kasi hindi mo niramdam yun eh. Ngayon, yung sinasabi ko na uh, nililikha mo yung enerhiya ng anxiety disorder, yun nga yung tinatawag na panggatong ng apoy. Yun yung gumagawa ka pa rin ng stress. Kumbaga, patuloy kang, uh, patuloy mong ini-stress yung, yung sarili mo sa pamamagitan ng trabaho mo, sobrang trabaho, sobrang pag-iisip, sobrang pag-aalala, mga ganyan ba? Kumbaga, hindi mo na binigyan ng pahinga yung katawan mo at isipan mo. Kaya, nalilikha mo yung energy na yon. Ngayon, di ba, kung hindi nyo yun maintindihan, di ba, lalo kayong uh, nahihirapan, lalo kayong nagdudusa. Pero kung naiintindihan nyo na yon, di ba, nawawala na yung tanong nyo, hindi na kayo nagtataka, hindi na kayo nalilito. Pero kaya lang, ang tanong kasi, bakit nandito pa rin? Kahit sabihin mo nang tinanggap mo na nga, pero nararamdaman mo pa rin, o kahit sabihin mo na, na naiintindihan ko na, pero nararamdaman ko pa rin. Ibig sabihin kasi nun, eh, hindi mo pa ngayon one hundred percent na na-accept. At saka, hindi mo pa rin yun, uh, hindi mo pa rin one hundred percent na naiintindihan.